Area na ito. Gusto ko pa sana papasyal dun sa kabila eh. Kaso nga lang eh, alanganin na sa oras. So yun yung La Vista Pansol Resort. Yan mga kablog ko ha. So shout out sa inyo mga kablog ko. Uh, nag-out of town muna ako ngayon mga kablog ko. So i-tour ko kayo sa La Vista Resort mga kablog ko. So tara! Tara! Nandito na ako mga kablog, mga kablog ko po dyan ha. Andito na po sa La Vista Resort mga kablog ko. So ito po yung entrance nila mga kablog ko. So although andito na po ako sa compound nila, nakapasok na, hindi ko na kinukuha yung pagpasok namin doon. So dito muna kami sa entrance na ito. Pero itong palibot na ito mga kablog ko dito, uh, resort yan, lahat yan. Sakop yan dito sa buong area na ito mga kablog ko. So ayan. Pasok na tayo mga kablog ko. Tara! Pasok tayo. So ayan, dito mga kablog ko, pasok na po tayo sa La Vista Resort mga kablog ko. Ayan! So mga kablog ko, nakita nyo na ang area dito. Ayan, may cottage po dito. Actually, yung entrance nila dito is nagkahalaga po ng two hundred fifty mga kablog ko. Ayan. So, mayroon silang hotel dito. Ayan, yung slide-slide nila dyan. Ayan, ang La Vista Resort. Ayan.
Subukan mo.
So, ayan mga kablog ko. Ito yung ano nila, resort nila dito. Ayan, so magkain-kainan na sila mga kablog ko.
Mama ka.
Ayan.
Masayang gabi.
Ah, kain kayo, kain. Masayang gabi.
Kain po tayo.
Ayan.
Ay, plato mo.
<laughs>
Ano yung cellphone yun? May tumatawag. Ano tayo?
A few moments later.
Shout out mga kablog ko. Ah, umagang umaga na po dito sa pinag-outingan namin. So nagluto kami. Ayan. Oh, shout out kayo dyan mga katres ko.
Masayang araw.
Ayan. Oh. Gladys. Ayan. So shout out dyan Luzon, Visayas at Mindanao mga kablog ko. So magluto-luto muna kami dito ha, para sa aming almusal. Ako muna ngayon ang chef cook ngayon mga kablog ko.
Hindi naman masyado, pero pag yung design talaga.
So ayan mga kablog ko ha. Ito na yung liwanag ngayon. Magabi gabi kasi yung video ko eh, yung isa eh. Ngayon ito na yung kabuuan sa area na ito. Gusto ko pa sana papasyal dun sa kabila eh. Kaso nga lang eh, alanganin na sa oras. So yun yung La Vista Pansol Resort. Yan mga kablog ko ha. So punta tayo dito mga kablog ko. Pasyal tayo sa sinasabi nila na bulkan. So ang ilalim nito mga kablog ko, mainit na tubig. Ayan dito mga kablog ko.
Kinuha
So ito yung ilalim. So yung mga kablog ko. Oh. O, diba ang ganda?
Eh, dito maganda. Halika rito. Mainit.
Hello mga kablog ko, shout out din sa lahat.
Shout out dyan!
Yee! <laughs> Ayan, ang ganda-gandang mga kagandahan dito sa kapaligiran. Ah. Ah, yan, sige. Oh, sige, ilog, ilog, ilog.
Talo pa nila.